Ngayong araw aakyatin namin ang Malabagyo na bundok dito sa Negros Occidental. Ito ay ang Mount Hermit, located ito sa Barangay Biao, bayan ng Binalbagan. Para maabutan namin ang fog, kailangan namin umalis ng maaga. Pero dahil matagal ang paghihintay namin, nakaalis na kami ng alas singko trenta ng umaga. Dahil medyo mahirap ang paakyat dun at walang nagbabiyahe na pampublikong sasakyan, magmumotor lang kami paakyat kasama ang aking mga kapatid at mga pinsan. Tatlong motor ang dala namin at may tig-iisang angkas. Halos isang oras din ang biyahe namin mula dito sa bahay. Sa papunta pa lang, maramdaman mo na ang malamig na hangin at makikita mo na sa malapit ang mga ulap. At maa-amaze ka sa ganda ng view. Hindi pa namin narating ang summit, pero magsa-stop over muna kami, dahil sa ganda ng view na aming nadaanan.
Mores. Eh, tour guide namin local sa ano, local, local ng Mount Hermit. Anong language ito? Magsalita ka. Magsalita. Anong language mo? <laughs>
Dali, pagdali.
Oh, mga stop over kami.
Ay, kana nung, kana nung, kana nung. Kana, kana. Kana.
Kana, kana.
Tayo na picture. Ay, wadi.
Next station.
Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-picture taking, ay kailangan na naming umalis para ipagpatuloy ang aming pupuntahan, ang summit ng Mount Hermit. Halos hindi mo na makikita ang daan o zero visibility dahil sa kapal ng fog. Hindi mo na rin makikita ang ganda ng view sa paligid at ramdam mo ang lamig ng fog sa iyong balat. Sa katunayan, kami ngayon ay nasa loob na ng ulap na ating nakikita kanina sa malayo. Noong nalampasan na namin ang hamog, ay tumambad na sa amin ang ganda ng paligid. Sea of clouds na magaganda, bundok na matataas at birding kapaligiran na siguradong makaka-relax sa iyong isipan. Dahil sa medyo matarik at paliko-liko na daanan, doble ingat na lang tayo mga kaibigan. Maganda naman at maayos ang daan, at may mga railing sa mga gilid ng kalsada para, kahit paano makakatulong pag may nadisgrasya. Sa papunta pa lang, sulit na ang iyong oras na nilaan, sa ganda ng view na iyong madadaanan, at sigurado na mas magandang view pa ang ating masaksihan sa tuktok ng kabundukan, kaya abangan ang susunod naman naming vlog, ang adventure dito sa Mount Hermit. Paki-follow naman sa aming page visitour dot p h. Maraming salamat po.